Ayan, ito po si Kuya yung gusto kong makausap. Hi, Kuya! Hinahanap kita doon, wala ka.
Ha?
Hinahanap kita doon, wala ka.
Wala, kasi
Pwede kitang videohan, Kuya? O, sige.
malayo, malayo kasi.
Pero nagpunta ka na dito kanina.
Hindi pa.
Hindi pa. O sige, hinintay kita. Teka.
Eh, kala ko, bibili ako gamot.
Anong gamot?
Lokartan.
Ano palang pangalan mo?
Jaime.
Ah, ito si Kuya Jaime. Nakikita ko siya lagi sa may Saringgulasan araw-araw.
Lokartan.
So, ay dito siya ngayon.
O, bukas na butika.
Siya po si Kuya Jaime. Let's go, Kuya. Ka, dali. Bili tayo ng gamot mo. Magkano ba yung gamot na yon?
Lokartan. Ah.
Magkano yung gamot?
Saka, anim na.
Magkano isa?
5 piso, isa lang daw.
O, sige, lika. Bili tayo ng gamot mo.
Anim lang, anim.
Hinihintay kita doon, wala ka eh.
Wala nga, hindi nga ako nag-ano, basta ito.
Halika na, halika na. O, ano pang gusto mo? Gusto mo ng sopas?
Wala na. Hindi na.
Gusto mo ng sopas?
Hindi na, kumain na ako tinapay.
O, halika, halika. Bili tayo ng gamot. Dali.
Gutom na ba? <laughs> Ay, ito wala.
Pabili siya ng gamot.
Ito, meron pera.
Sa tuhod, masakit daw.
Magkano, anim na?
Kuya, ako nang magbabayad, kuya. Magkano? Dagdagan mo, ano, ilan bang binili niya?
Anim lang.
Gawin mong 12.
Anim lang.
Tapos,
Para. Anim lang, yung pera. Sabi, sarado. <laughs> Ito, tinignan ako. Sarado.
akala ko sarado. <laughs> Bukas na pala. And bumili siya ng ano, oh.
Hindi na rin. Lang na lang. Magkano lahat na?
Oh, ito.
36 lang po eh.
Ayan, binili ko si Kuya ng gamot para sa tuhod daw niya.
Yeah. 36.
<laughs> Kawawa naman si Kuya.
Oo, yari yung ako dito. Sakit. May pulikat pa.
Ah.
Ah, paano nangyari?
Inumin mo yan, bili tayo. May tubig kayo?
Hindi, sa bahay na lang oh.
Ah, sige, salamat.
Yan, sa bahay na lang oh.
Ma'am, thank you.
Isa lang naman, isang araw to.
Oh, itabi mo yan.
Doon baka wala ka pera.
Hindi kuya, kaya gusto.
<laughs>
Halika na. Oo, hindi.
Ah,
Babalik sa akin yan, kuya. Halika doon tayo kasi mainit dito.
oo, yung hagod dito.
So ito ngayon, papunta na kami kay kuya sa bahay niya. Kuya, good morning. Late na si kuya kung pumunta sa akin. Naghintay ako doon sa labasan.
Kapag dito,
Marami palang bahay dito, no?
Hindi na, bahay dito.
Ayan, si Kuya, binilan ko ng tinapay. Ano, uminom ka na ng gamot mo?
Oo, oh, nakainom na.
Oh.
Misis ko, nainom din yun eh.
Ayun din, isang gamot din? Isahan lang. Sabihin mo sa akin kung ubos na yung gamot mo, ha?
Ng ata. <laughs> Ng araw lang, isa niya. Ako naman eh, miski hindi ako minom sa araw, yun, mataas ang bili nun.
Oh.
Mabait yun, mabait. Yan, matalagi. Kasi pag
Sabihin mo lang sa akin kung ubos na yung ano mo, gamot mo.
kaya
Hindi, kuya, okay lang yon.
ah, doon pala kayo nauwi. Doon, malapit din doon kay Rapel.
Di sa paggawa ng ano, cake.
Cake, ah, doon.
Si JS.
Ah, doon ba sa loob nun?
Diyan lang kami.
Doon ako palagi napunta.
Oh.
Pagawa ng cake niya. Bibisita ako eh.
Dito pala yung bahay ni Kuya.
Bibisita ko.
Ayan po yung bahay. May aso po yan.
Ah, wala.
<laughs>
Ay, o ano, eh, aso, exo.
Ay, tabi pala kayo ng dagat, Kuya.
Exo, oh, yeah.
Oh.
Exo. Ano yan? Yeah. Exo, mabait yan.
Hindi, kahapon nakausap ko na siya doon.
Meron akong bisita. Kaya nasa lubong ako eh.
Hi, ate, good morning.
Ah! Pa! Pa!
Nasa lubong ko si Kuya doon sa kanto. Kasi usapan namin kahapon
Ah! Igo, igo, igo.
na pupunta ako dito. Madilim, di ko makita yung camera. <laughs>
Interview niya po.
Si may dala po akong tinapay. Ate.
Hindi, ano yan.
Ah.
Ah! Sabi niya, ganyan lang yan.
Oh, tabi pala kayo ng dagat.
Iamoy lang yan. Exo! Ah! Ah! Ah, ako.
Upo ka, Kuya. Anak niyo po?
Ah. Ah. Manugang ko. Eh, interview.
Hindi, na, ano ko lang siya, na-vlog ko lang siya doon sa may Sarenguela, sa nakikita ko siya doon.
Vlog. Manugang ko yan, manugang.
Oh, na-vlog ko siya kahapon, na-interview ko na siya. Ay sabi ko, punta tayo sa bahay mo para at least pag may mag-sponsor sa'yo, ihatid ko na lang sa'yo.
Doon na uwi yan sa may cake doon.
Hindi ka na lang, hindi ka na manghingi doon.
Doon sa may cake. Doon na uwi yan, doon sa may cake. Sa ano ba, pagawa cake.
Oo.
Doon na uwi. Pagawa cake. Hindi.
Hindi ate, natural lang yan ate.
Hindi.
Wala yan ate.
Wala yan. Wala yan.
Kasi wala kayong upa dito.
Sa Naupa kami dito, yun, no. Sa Onan, doon sa munisipyo, titulo, lupa.
Mm. Mm. So halimbawa kuya, kung may mag-sponsor sa'yo, at least alam ko ng bahay mo, ihahatid ko na lang yung pera.
Oo.
Oo. Para hindi ka na pupunta-punta doon.
Hindi na.
Mm. Bata pa pala yung misis mo kuya.
Papasyal-pasyal lang ako roon eh.
Oo. Basta sabihin ko lang sa'yo kung may mag...
Kasi pagka dito, nangihina kayo.
Mm.
Hindi kayo gagala-gala. Ay, hindi, baka kayo gugutom.
Ay, hindi kuya, kumain na po ako. So, ipapakita ko lang sa yung video kung na-upload ko na, ipapakita ko sa inyo.
<laughs>
Asan yung tinapay? Ay, ito.
Ay, ito, andyan. Andyan. Tinapay ako na.
Oh.
Ay, ito.
So, ito yung tinapay, kuya. Oh.
Nag-abala pa si Mrs. eh. Bigay pa tinapay eh.
Mm.
Diba, maaari ka.
Bakit kuya, mayroon bang mga ano dito?
Aw.
Mayroon bang mga nagchichismis?
Ay, na, usap-usapan sila dyan, tropa dyan.
Wala yan, kuya. Natural lang yan.
Yan naman, dyan sila kukwento.
Mm. So, matagal na kayo dito, kuya?
Po.
Matagal na kayo dito nakatira?
Ano yung 1910 na pauwi dito, 1980, 1975, no? Nasa edad? 75 ba? 76. Tagal na kami dito.
Tagal na rin, ano? Pwedeng makita, na pwede bang daan punta sa dagat?
Dito, sarado na. Dito pa gano'n.
Oh.
Yan, yan.
So, wala kayong upa dito?
Doon na, sa munisipyo, titulo.
Mm.
Kung manakano, binabayad din dyan. Titulo. Yung bahay dyan, dagat, pinaalis na lahat.
Oh, kayo dito, hindi pa.
Dagat. Di pa, wala pa.
Paano kung paalis na kayo dito?
Hindi, bahala na.
Mm.
<laughs> Di pa. Kasi, yung dagat inuna, pero di pa lahat. Meron pang naiwan.
Mm-mm.
Dahil napatigil. Dapat.
Ilang taon ka na nga pala, kuya? 79, ano?
Oo, 79 na ako.
Mm.
79 na.
Sige. Basta alam ko na yung bahay mo kung may mag-ano, hahatid ko na lang dito.
Yan. Oo, alam mo. Yan. Ito naman eh, pag nakarating na tao, hindi na naliligaw.
Mm. Sige, videoan ko lang yung bahay mo. Ha? Sige. So, ito po yung bahay ni Kuya Jaime. Sa tabi ng dagat. Ito po. Baka gusto niyo pong tumulong kay Kuya. Ayan. Ito na po, dagat na po dito. Dito po, dagat na pala to dito. So, ito po yung bahay nila dito. Ayan po.
So sige kuya, hintay mo na lang kung may mag-ano sa akin ha. Hatid ko na lang dito.
Ikaw yung bahala.
Oh. Sabihin mo lang sa akin, ubos na yung gamot. Para
Ah, dito na ko ito kahapon. Yung artan mo. Di siya nagbigay niyan. Kaya pag ubos na, yan daw.
Oh, sige po kuya ha, salamat.
Kaya, kayo nang bahala sa amin.
Salamat. Thank you so much sa inyong panonood. Salamat sa mga viewers. Bye.